Noong unang panahon, may isang matapang at mausisang dalaga na nagngangalang Raya. Mahilig siyang maglakad sa gubat tuwing dapit hapon dahil nais niyang makita ang mga engkanto sa gubat at maintindihan kung bakit sila kinatatakutan ng mga tao. Ang gubat ay puno ng malalambot na liwanag, banayad na tunog, at hiwaga. Isang gabi, nakilala ni Raya ang isang mabait at mahinahong engkanto ng gubat na nagngangalang Sag-ing. Siya ay kalmado, matalino, at kumikislap na parang mga bituin. Naramdaman ni Raya na siya ay ligtas at masaya sa kanyang piling. Ipinakita ni Sag-ing kay Raya ang hiwaga ng gubat. Ang mga umaawit na ibon, ang mga nagliliwanag na bulaklak, at ang mga lihim na nakatago sa mga puno. Isang mahalagang bagay ang sinabi ni Sag-ing kay Raya. Makakapanatili lamang ako sa mundo ng tao ng panandalian. Pagkatapos nito, kailangan kong bumalik sa gubat kahit ang pag-ibig ay hindi kayang baguhin iyon. Nalungkot si Raya, ngunit mahal niya si Sag-ing at minabuti niyang pahalagahan ang bawat sandali na magkasama sila. Dumating ang araw ng pag-alis ni Sag-ing. Iniiwan niya kay Raya ang isang munting kumikislap na puso at umalingawngaw ang kanyang mahinahong tinig. Itanim mo ang aking puso sa lupa, alagaan mo ito at lagi kitang babantayan. Itinanim ni Raya ang kumikislap na puso sa lupa at inalagaan ito araw-araw. Di nagtagal, may lumitaw na maliit na usbong. Lumaki ito ng lumaki hanggang sa maging isang malaking puno na may malalapad na dahon at isang bulaklak na hugis puso. At sa isang mahiwagang sandali, ang bulaklak ay naging kumpol ng maliwanag na dilaw na saging. Ibinahagi ni Raya ang mga saging sa mga taga-nayon at lahat ay naging masaya. Mula noon, ang saging ay hindi lamang naging prutas, naging sagisag din ito ng pag-ibig, pag-aaruga, at pagtitiyaga. Natutuhan ni Raya na kapag may inalagaan ka ng may pag-ibig, maaari itong lumago at maging isang bagay na kamangha-mangha. At iyon ang dahilan kung bakit tinawag na saging ang prutas, dahil nagmula ito kay Sag-ing, ang mabait na engkanto sa gubat na nagbigay ng kanyang mahiwagang puso kay Raya.